My passion. My passion. Ito yung <laughs> happy lang ako kasi, ayan, yung gusto kong gawin ay nangyayari. <laughs> Ganun lang po ang buhay. Ayan, ang aga ko pong nagising. Ayan. Ayan, my outfit. Ayan. Ito yung outfit ko. Ayan, sando. And then, ayan. Ayan. Nilalagyan ko po siya ng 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 ano, ng upuan. Upuan kasi ah, pampatibay po. Parang ito po yung pinaka-poste ng aking idea na ano, ah, paggawa po ng ano, ng ng bakod. Ayan. Ito po. Ito po yung aking pinaka-poste. Yan po. Yan po yung magagamit po kasi pwede pong up-, ano, upuan po. Yan. And then, yan. Nilagyan ko din po siya ng ano, kasi matibay na siya. Nilagyan, ang inilagay ko lang po dito yung balance na ano, maliit na upuan. Pinakaposte po yan. Yan po yung idea na napakadali pong gawin kaysa gagawa pa po kayo ng mga poste-poste sa taas. Ano din po yan, ah, babaksak din po yan kapag lumindol. Kaya mas gusto ko pong idea na iyan po, yung hili-hilera niya, lalagyan po natin ng upuan. And then, pangkapit po ng ano, para pampatibay. Ganun lang po. O sige po, thank you, thank you. Ayan, ganito po yung mangyayari sa, sa akin pong starting na ginagawang bakod. Ayan. Ito po yung aking pong inaano. Ayan, lalagyan ko pa po din po ito ng ano, ng poste sa labas. Ayan, ganyan-ganyan lang po ang style. Ayan, tignan nyo. Oh. Talagang ano, hindi po siya maano. Kaya ganun lang po yung akin pong diskarte. Kasi mahirap pong maggawa ng ano, ng mga pader-pader na ano, bubuhos-buhos ka pa. And then dito grabe kapag lumindol po, grabe, matindi. Sayang po yung ano, yung paggawa. Kaya yan, ako na po ang gumagawa. <laughs> Ganyan lang po ang aking magandang naisip kung kayang gawin. Ayan. Hello everyone. Ayan. My passion. My passion.
Ayan, pupunta po ako ngayon sa bakuran. Ayan. <laughs> Ang aga. <laughs> Ang aga ko dito. Ayan. And then, ayan. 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 Ito. Magba-vlog lang ako. Ayan. Ayan, upo-upo lang ako. Ayan. Ito yung <laughs> happy lang ako kasi, ayan, yung gusto kong gawin ay nangyayari. <laughs> Ganun lang po ang buhay. Ayan, ang aga ko pong nagising. Ayan. Ayan, my outfit. Ayan. Ito yung outfit ko. Ayan, sando. And then, ayan. Ganyan lang po. Kasimple po yung aking pasyo. Ayan. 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 Ayan, ayan po. Ayan, ito nga. Ayan. Happy, happy. Ayan po. So, kasi yung aking nilalakaran, ano siya, bato. And then, pag ito po ay natapos na, wala na. Konti na lang yung lilinisin ko. Kasi grabe po dito kapag ano, ah, tag-init. Grabeng sumibol ng ano, mga damo. Kaya yan, kapag ito ay natapos na, ah, maganda, maganda na pong tingnan. Ayan. <laughs> Unti-unti ko pong nagagawa yung aking gustong gawin. Ayan po. And then, lakad po ako dito. Ayan, lakad-lakad. Ang aking nilalakad. Ayan. Ayan. <laughs> Eh, sabihin ng kapitbahay. Buti na lang malayo yung kapitbahay ko dito. Hindi alam yung ginagawa ko. Yan. Diba? Ang hirap po nitong maglinis. Grabe. Ganun at ganun pa rin ang mangyayari. Maglilinis na maglilinis. Kaya ito, unti-unti ko pong nagawa yung gusto kong mangyari. Kaya, ano, ah, hindi na po napapagod si Hapon na ano, magbunot ng damo. Kasi dito, ano, grabe po yung pagbubunot ng damo. Kasi, ano, ito nga yung aming lugar, sagana po sa ano, sa damo. Kaya ano, matindi po yung ano, gamot na inilalagay. Kaya yan, unti-unti ko po yung ano, ako po yung ano, gumagawa ng diskarte. Kaya yan, yan, tingnan nyo, oh, hindi pa yan nalilinis yan. Sinisimulan talaga ng ano, kahit, kahit may bato na, talagang sumisingit pa rin yung damo. Kaya, kaya konting-konti na lang. At kapag natapos na to, ayan. Ayan po ang aking outfit ngayong umaga. Ayan, hindi na pa ako nakapag-ayos ng buhok kasi nga, ano, wala, ano po, wala na rin pong oras. At least, ano, ayan. Ayan, ito po yung style ng aking gagawin doon sa bago kong, bago kong bakod. Sige po. Thank you, thank you so much. Mwah.